Nung sineserve na ho yung, yung suspension nitong uh, ni Gob, abay pambihira ho. Pambihira ho, eh, ah, talagang isang batalyon ng bitbit ng P N P at hinarang ho ng mga taga-suporta ni, ano, ni Gob. Kaya ho si Gob nandun lang ho sa loob ng munisipyo. Alam mo, laking issue nito sa Mindanao. Yun ang totoo. Ang laking issue nito sa Mindanao. Hindi ko maintindihan. Ito ang hindi ko maintindihan dito. Bakit to ang G M A, ang, ah, T V five, ay hindi ho ito fini-feature o hindi ho ito binabalita. Kayo ho ba ay talagang nabusalan na ng, ah, pera? Kayo ho ba talaga ay nabusalan na at, ah, yung paninindigan nyo nawala na? E akala ko ba dapat kayo po ay sandigan at, ah, ano ng taong bayan? Bakit tila tameme kayo? Uh, Ewan ko ha, hindi ko na chinek yung A B S C B N dahil, ah, hindi naman na sila, wala naman silang franchise. Eh, check nyo na lang. Pero chinek ko yung G M A at, at, ah, T V five, eh punong-puno ho sila ng balita tungkol sa mga walang kwenta. As in, walang kwentang balita, binabalita pang paulit-ulit. Etong balita to na napaka-importante, wala, tameme. Nabusalan ba kayo ng pera? Yan ho ang tinatanong ko sa inyo, G M A at T V five. Nabusalan ba kayo ng pera? Ewan ko nga kung U N T V, ah, nagbalita, hindi rin ako sigurado. Ah. Eh, tingnan din yun na rin. Oh. Yung, hindi ko na ho na-check yung U N T V at saka yung A B S C B N. Pero ano, ano ho ba talaga? Ganito na ho ba tayo sa bayan natin? Yung ultimong inaasahan natin na magbabalita ng, ah, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, pero may tinatanggap, eh, wala na ho ba talaga kayo? Busal na ho ba talaga mga lintik ninyong mga bibig? Kayo ho ba talaga ay tameme na? Meron na bang katumbas ang inyong prinsipyo? Sa halagang magkano ho? Anong tanong ho yan? Di ba ho? Kasi napaka ano nyo, napaka, napakawawalang niya ninyo kung sakasakaling hindi nyo ho ibalita ito. Again ha, ulitin natin ha, para ho sa kaliwanagan ninyo. Hindi ho natin sinasabing walang kasalanan si Gob. Ang sinasabi natin dito, hindi ho dumaan sa due process. Napaka-importante po ng due process sa bayan natin. Hindi ho pwedeng ito ho'y, ah, in-, isinasan, isa, inis, isinasantabi lamang. Napaka-importante na lahat po ay dumaan sa due process. Ano na ho ba? Napakawalang nyo na ho ba talaga? Etong gobyerno na ito. Talaga ho bang, ah, talaga ho bang, ah, kayo ho ay, ah, magpapatupad na ng martial law?